Hindi na nakapagtimpi ang celebrity na si Alexa Ilacad na sumagot sa isang netizen matapos punahin ang kanyang katawan sa kanyang Instagram post. Ayon sa Instagram user na ito, ang ganda umano ni Alexa pero may something daw sa katawan nito na medyo off. Sumagot dito ang aktres at sinabing 2024 na pero hindi pa rin alam ng netizen na ito na ang lahat ng katawan ay may iba-ibang hugis, laki at proportion. Dagdag pa niya, mag-aral muna ito bago magbigay ng komento na sobrang nakaka-off. Tila ba ayaw magpatalo ng kabilang panig at sinabing 2024 na at ang gusto lang na comment ni Alexa ay mga bagay na hindi nakaka-off sa kanya. Dapat umano ay hindi na lang siya nag-artista kung hindi niya masikmura ang katotohanan. Hindi ito pinalagpas ng naturang celebrity at nag-reply ulit. Ipinost pa niya ito sa kanyang Instagram story at pinaliwanag na ang trabaho niya bilang artista ay umarte, kumanta, sumayaw at magpasaya ng tao. Hindi umano kasama rito ang tanggapin ang mga bastos na komento tulad nito. Tignan ang kanilang naging sagutan. Sa ngayon ay deleted na ang komento ng netizen na ito sa post ni Alexa. Hinangaan ng mga tao ang aktres sa pagiging matapang at matalino nitong pagsagot sa nang body shame sa kanya. Ano ang masasabi niyo rito?